Bal-an nyo bala? Kada adlaw, labaw sa singkwenta ka Pilipino ang ginadiagnose nga may H I V. Oo, singkwenta kada adlaw, kag ang kadam-an sa ila, mga kabataan. Pero ano bala ang H I V? Ang H I V ukon Human Immunodeficiency Virus isa ka balatian nga nagapaluya sang aton immune system. Kag paano ini makuha?
Hmm.
Paagi sa karayom nga infected sa tawo nga may H I V, pakighilawas nga wala proteksyon, pagdugtong sang dugo ukon blood transfusion. Pero hindi ini makuha sa paggapos, paghambal, ukon pagkaon sa isa lang ka plato. Gani palihog, likawan ang diskriminasyon. Ano ang dapat himuon? Magpa-test! Kay libre ini sa mga health facility kag kalakip sini ang confidentiality sang mga kliyente. Gamita ang proteksyon pareha sa kondom. Kag maging loyal sa partner, ikaw kag ako lang. Abstinence o hindi makipaghilawas. Kag labaw sa tanan, magpaka-responsable. Hinumdumi, ang H I V hindi sentensya, pero ang kaalam isa ka kaluwasan. Makibahagi, makiisa, maghatag importansya, kay importante gid ang kabuhi sang kada isa. Ini nga pahinumdum halin sa Department of Health, Center for Health Development, SOCCSKSARGEN Region.